Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, siya kaya ang makakasungkit ng corona ng Miss Universe? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, usap-usapan nga sa social media, ang sinasabi nga, mukhang the sky is clear, it's time for Thailand para sa Miss Universe. Nako, totoo ba to? So, si Oppo ngayon ay isa sa mga malakas na kandidata sa Miss Universe. Hindi pa man nagsisimula ang Miss Universe, pero maingay ang pangalan ni Oppo sa social media dahil nga sa kakaibang ipinapakita ngayon na preparasyon ng Thailand para sa Miss Universe. Actually, malaking pressure dahil nung mga nakaraang taon ay talaga namang masasabi natin medyo namamayagpag ngayon ang Thailand sa mga beauty pageant, di ba? Nung nakaraang taon, dami nila nakuhang corona mula sa mga minor pageant. Plus, nag-first runner-up sila sa Miss Universe. And then, ito lang, kamakailan, nakuha nila ang first runner-up sa Miss Cosmo. At yung katatapos lang na pageant, first runner-up uli ang Thailand sa Miss Globe. So, ibig sabihin na ba to, it's time for Thailand na para sa corona ng Miss Universe? So, pag-usapan natin yan ngayon. So, medyo pressured para kay Oppo ang pagkuha ng corona dito sa Miss Universe kasi ang laki ng iniwan na marka ni Anntonia Porsild ng first runner-up. So, si Anntonia Porsild ay dating supranational pero nag-first runner-up lang siya sa Miss Universe. Akala nga natin si Anntonia na ang kukuha ng corona eh. Pero ngayon, mas pinag-iigihan ng Thailand ang laban nila dito sa Miss Universe dahil syempre gusto nilang masungkit ang corona. It's time na nga ba para sa Thailand? So sa Mexico gagawin ang Miss Universe this coming November 17 at talaga naman lahat ng kandidata ay naghahanda na. So si Oppo ang isa sa mga mainit na pinag-uusapan pagdating dito sa Miss Universe kasi mula nang manalo siya Miss Universe Thailand ay talaga naman nasubaybayan na ng lahat ang kanyang paghahanda.
So, well prepared si Oppo para sa laban. Kung pag-uusapan natin yung beauty, may beauty na ino-offer si Oppo. Very Miss Universe ang datingan, <laughs> no? Di ba? So, kung mananalo sila Miss Universe, ay nako, pwedeng pwede. And then, plus, kung pag-uusapan natin yung performance niya, ay talaga namang kayang kumabog ng Oppo sa entablado at makipagsabayan sa mga Latina kasi talagang ano din to eh. Magaling din pagdating sa entablado, lalo na sa swimsuit. Kung pag-uusapan ng katawan, may katawan. At kung pag-uusapan naman ang ganda or pagiging sophisticated, ay meron naman lahat yon. Anyway, so yung mga katangian na hinahanap ng isang Miss Universe ay makikita kay Oppo. Kaya malakas ang laban niya. So, depende na lang yan sa laro na gagawin ni Oppo or yung game plan niya sa kalaban niya sa Miss Universe. So, tingnan natin. Lahat naman tayo, syempre, kung mananalo sila Miss Universe ay okay lang din naman sa atin kasi ang tagal na nila talagang kinukuha to. And then, tingnan natin kung upgraded nga ba o downgraded nga ba ang Miss Universe ng Thailand ngayong taon na to at mapantayan niya yung lakas na iniwan nga ni Anntonia Porsild. Medyo mahirap yan para kay Oppo. Pero sa history ng Miss Universe, the experience ng Pilipinas, nakadalawang first runner-up tayo, di ba? So, nung una, yung kay Nina Ricci Alagao, kay Miriam Quiambao. So, the following year talagang akala natin kukuha na ng corona ng Miss Universe ay si Nina Ricci Alagao. Kasi noong time na yon, ang sabing ganun, ang kulang daw kay Quiambao ay yung tinatawag na communication skills. Hindi daw ganun kabigat yung communication skills ni Miriam Quiambao. Kaya nagpadala tayo ng Nina Ricci Alagao na talaga namang, oh my gosh, kung kudaan ang pag-uusapan, makuda. Kung ganda at kaseksihan, talagang masasabi mo, may ibubuga. Pero hindi tayo pumuesto sa Miss Universe, di ba? And then, according din sa experience natin nang nanalo si Janine Tugonon bilang first runner-up noong 2012 sa Miss Universe. And the following year, medyo nahirapan ang Pilipinas kasi after Nina Ricci Alagao, si ano ang ipinadala natin, di ba? Si Ariella Arida na naka third runner-up naman dito sa Miss Universe. Kung iisipin mo, hindi talagang madali makuha o masungkit ang corona kahit prepared na prepared ka. Depende kung may luck ka, depende kung talagang destiny mo to or sa paghahanda mo din kung paano mo ilalaban talaga yung country mo. So, marami kasing mga kandidata and mahirap, mahirap. Minsan yung hindi mo inaasahan ay yun ang nananalo. Kaya good luck kay Oppo. Tingnan natin kung ano ang ipapamalas niya dito sa competition ng Miss Universe. So, medyo mahirap to para sa kanya, but nakikita naman natin na well-prepared naman siya. Kumbaga, kung ano man ang maging resulta niya dito sa Miss Universe, wala naman tayong masasabi kasi talagang pinaghandaan niya ng bonggang-bongga. At yung nakikita kong paghahanda ay sapat na yon para ilaban niya ang Thailand talaga sa Miss Universe. At kung suswertehin siya, bakit hindi? Di ba? So, yon. And then, kamusta naman daw ang pambato natin? So, may ibubuga naman daw ba dito sa laban sa Miss Universe? Oo naman. So, ako para sa akin, syempre, hindi din natin alam kung anong magiging eksena talaga ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe. Kung ikukumpara mo ang preparasyon ni Thailand at saka yung preparasyon ni Philippines, mas prepared si Thailand. Pero hindi rin natin pwede underestimate yung kakayahan na preparasyon ni Miss Philippines dito sa competition. Sabi nga gano'n, swerte-swerte lang to. So maaaring malay ninyo, biglang mas mapansin pala si Miss Philippines kaysa sa kandidata ng Thailand dito sa Miss Universe. Hindi natin alam kasi it's a game, di ba? So, depende yan sa strategy game ni Chelsea Manalo. Kung talagang ilalaro niya at talagang e-eksena siya, bakit naman hindi? May ganda naman si Chelsea Manalo, matalino naman si Chelsea Manalo. At nung nakaraan ng Miss Universe, di ba? Isa tong pagpapatunay na kinabog niya talaga yung lahat ng frontrunner. Eh kung talagang malakas talaga ang Chelsea Manalo, so ibig sabihin, magiging malakas din ang eksena niya dito sa Miss Universe. So looking forward tayo kung ano yung ipapakita, paano ba makikipagsabayan, ano nga ba ang magiging eksena ng isang Chelsea Manalo sa laban niya dito sa Miss Universe. Siguro kailangan lang natin gawin ay pagkatiwalaan yung kandidata natin. And yes, minsan parang kung iisipin mo kumpara kay Thailand, mas parang aangat talaga si Thailand kaysa dito kay Miss Philippines. But don't underestimate yung kakayahan ng Pilipinas pagdating sa beauty pageant. Either na hindi ka man maniwala or naniniwala ka, siguro mas mabuti pagkatiwalaan lang talaga natin ang pambato natin. And then malalaman natin yan sa kompetisyon, di ba? So lahat naman may chance para sa corona ng Miss Universe. Hindi lang si Thailand, hindi lang yung isang country, either Philippines, may chance tayo. But depende kung paano siya makikipagpukpukan, makikipagsabayan, at makikipagbardagulan. Pero, syempre, tiwala kailangan ibigay ng mga tao kay Chelsea Manalo. So, yan. So, may mga lumalabas pang chika na sabing ganun ginaya daw or kinapi daw ni Miss Thailand yung may pa-flower dito Kay Maxine Medina during Miss Universe 2016 kasi yung portrait ni Maxine Medina, ganun din. Actually, hindi lang naman si Maxine Medina ang may pa-flower dito sa tenga, kahit si Miss Thailand noon. Siguro kung gagayahin niya yung may pa-flower dito, eh siguro pwede natin sabihin, ginaya niya yung style ni Chalita Suansane. <laughs> Kasi si Chalita may ganun din eh. So, yon. Kasi syempre country niya yon. Pangit naman tignan yung lahat na lang ng meron na ginawa ang Pilipinas ay parang feeling natin kinopy naman ng Thailand. So, hayaan natin sila kasi paandar nila yon. At kung titignan ko naman yung pa-flower ni Maxine Medina at yung pa-flower ni Chalita at saka yung pa-flower ni Oppo, mas malapit kay Chalita kasi flower, white flower yung ginamit, eh yung kay ano yellow. So, <laughs> yan. Kay Maxine Medina, yellow yung flower niya. So, wag na natin bigyan ng kahulugan yon. So, ano na lang, kumbaga parang strategy game kasi to ni Oppo at nakita naman natin mas bagay at mas bongga sa kanya, di ba? So, yon. So, ako masasabi ko lang good luck sa lahat ng girls na lumalaban ng Miss Universe and exciting to dahil syempre yung laro ay talaga namang masasabi natin medyo maraming palaban at talagang maraming mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Umabot sila ng 130. This is the first time of history na ganito kadami yung kandidata. And then looking forward tayo kung ano nga ba ang ipapakita at ipapasabog ng Miss Universe sa competition nila ngayon taon na to. And then, paano makakasabay ang Pilipinas? Sa history ng Miss Universe na ginanap sa Mexico, never nakapasok ang Pilipinas sa semifinal. So, tignan natin kung i-break yan ni Chelsea Manalo. Tignan natin kung si Chelsea Manalo ay makakalusot sa semifinals at hanggang saan ang mararating niya sa competition na to. So, basta magtiwala lang tayo. So, marami tayong dapat abangan sa Miss Universe ngayong taon na to. Andiyan dyan tatlong Pinay, tapos yung pasabog ni Chelsea Manalo and Victoria Velasquez Vincent and Christina Choc. Tignan natin yung laro nila. Sino ba ang makakarating sa dulo? Plus, syempre, tingnan natin kung kaya nga ba manalo ng Thailand ngayong taon na to dito sa Miss Universe! So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!